Tinalikurang responsibilidad sa pagiging ama sa kanilang anak. Yan naman ang daing ni Susie ng Surigao del Sur laban sa dati nitong kinakasamang retiradong poging pulis. <laughs> Para sa detalye, nasa kabilang linya po ang ating nagrireklamo, Ma'am Susie ng Surigao del Sur. Alias Susie. Alias Susie. Okay. Magandang hapon po. Hello.
Hello po, ma'am. Magandang hapon.
Ay, maayong hapon. Bisaya ka?
Bisaya, ma'am. <laughs>
Okay, sige, magtagalog lang po tayo, okay?
Opo.
Para maintindihan po tayo ng mga audience natin at sa maaaring makarelate ng iyong story. Maaari po bang bigyan nyo kami ng konting background dito po sa nirereklamo ninyong abandonment laban po sa inyong dating kinakasama? Go ahead po.
Opo, ma'am. Reklamo ko po sana si ano, ma'am, si Saldi Tanlangit Tirol po. Kasi 11 months pa po yung anak namin, iniwan na po niya. Hindi po siya nagsusuporta, ma'am.
11 months?
Hanggang ngayon, 12 years old na po ang anak namin, operahanan pa po.
3 years old?
12 years old na po ngayon, ma'am.
Ah, 12 years old na.
Ah, 12. So from 11 months to 12. Ilan po ang anak nyo?
Isa po, ma'am.
Isa pa.
Opo.
Isa na lang.
Isa lang.
Isa po ang anak namin, ma'am.
Okay. Okay. From 11 months to 12 years old ang bata.
Tagal na, no?
Matagal na.
Tagal na ang iniwan.
Talagang ano, walang sustento mula 11 months hanggang 12 o paputol-putol? What, ano, ano ba?
Yes po, ma'am. Wala na po, ma'am. Hanggang nag-upik yung retirement order niya, ma'am, hindi na po siya nagsuporta sa amin. Since 2013 po, ma'am.
Kaya lang, di na to pulis eh.
Okay.
Ma'am, tanong ko lang, ano, kailan po nag-retire itong pulis na sinasabi nyo na pangalan natin alias Joey? Ay, alias Jeric pala.
2013, sir.
Kailan po nagretiro ito?
2013 po.
Tagal na.
Oh, matagal na, no?
Hindi, ano to? Ano, optional o compulsory?
Optional, optional po.
Ang buhay pa rin.
Pero ngayon po, saan po siya nagtatrabaho?
Balita ko po, nasa Opol, Cagayan de Oro siya.
Opol.
Opol. Ah, okay. So talagang tinalikuran na sila.
Oriental, oh.
Opo, ma'am.
Tinatanong natin kung mula nung 11 months old pa lang yung anak nyo hanggang ngayon, eh kung wala talagang sustento, ay hindi na po siya cover, ay, hindi lang siya covered ng 9262. Pwede natin ding mareklamo under doon sa 7610, which is abandonment.
Abandonment.
So, oh, di ba?
Oo.
Oo. Ma'am, sinubukan niyo bang i-contact itong si alias? Ano bang alias ito?
Jeric.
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 Jeric talaga. Gwapo siguro to kasi Jeric eh. Nasubukan niyo bang tawagan, i-contact? Ano naman ang kanyang sagot?
Opo, ma'am. Tinawagan po namin. Ininsulto pa nga yung anak namin eh.
Tapos po?
May record po ako dito, ma'am. Yung tumawag ako sa kanya.
Ano pong sabi niya?
Sinabihan pa niya ako, ma'am, ano, magnakaw daw ako ng ano, mga ref. Kasi yung iniwan niya kami, ma'am, bininta ko yung ref namin.
Ay, tanong ko po.
Kasi wala kami pangbili ng gatas. At sinabi niya sa akin, magnanakaw yung nanay mo, sabi niya.
Ma'am, kung okay lang po sa inyo itanong ko, kayo po ba ay kasal?
Hindi po, ma'am. Partner ko po siya, pero apelido niya po ng anak ko, ma'am. Junior niya po.
Ah, okay. Eh, yung ano ba, yung lalaki po ba eh may asawa or may ibang pamilya?
Balita ko, ma'am, yung partner niya din po. Tapos hiwalay na po sila.
Oh, so yung status niya ay single ba o married na ano?
Single po, ma'am.
Okay. So ayaw talaga niya mag-asawa.
Ay, magpatali.
Okay. Ay, wala po ang aming maitutulong sa inyo ngayon. Ay atin pong iko-contact ang napaka, no, napaka-snappy siguro to na WCPD. Medyo matagal-tagal na to sa serbisyo at pwede itong makatulong sa iyo. From Lianga Municipal Police Station, kasama natin dito sa Platform si Police Staff Sergeant Maricel Quisada.
Surigao.
Hello? Hello?
Ma'am, good afternoon po sa ating lahat.
Ay, paki-unmute.
Mukhang sa kanila.
Tanungin sana si Ma'am Susie, Ma'am, if saan po ba sa Surigao del Sur?
Ayan.
Sa Lianga po, ma'am.
Lianga din.
Oh, lapit lang.
Ah, okay. Ito na lang po natin, ma'am. Since sinabi niyo po hindi kayo kasal at in-acknowledge naman ni Sir Jeric yung anak niyo po, kung maaari sana pumunta kayo dito sa opisina ko po, dito sa Lianga Municipal Police Station, then dalhin niyo po yung birth certificate na may, di ba yung birth certificate dapat may pirma si Sir Jeric doon po, in-acknowledge niya po yun doon, di ba?
Opo, opo, ma'am. Meron po, ma'am.
So, dalhin niyo po dito, ma'am. Then, as para mas madali po na mas ni Sir file a case sa kanya po ng abandonment and financial ano sa kanya kana yung economic abuse po ipa-file natin doon para masagot niya or malaman niya na nag-complain kayo kasi kung ang gusto niyo lang naman po is masuportahan kayo, hindi niya yun masasagot kung hindi natin siya pa ng case. Kay hindi rin natin alam sa ngayon kung talagang saan na siya yung lugar niya kung saan siya talaga nakaano, since sinabi niyong retired na siya, siguro dapat i-inquire din natin sa PRO, sa yun sa PNP retirement, ano, kung alam nakadestino or saan siya nakatira sa ngayon. Para at least kung mag-file tayo ng case, ma'am, kahit papaano <clears throat> makareceive siya at magkaroon siya ng maybe siya ang kukontak sa'yo para mabigyan ka naman ng ano ba yun, sustento if ever magkaroon na ng agreement if
Hello, sir.
sasabihin niya, "I will support na lang sa anak niyo." Pero kung hindi po talaga siya magbibigay ng suporta sa inyo, even though you have made a move na na kausapin siya, ituloy po natin yung pagpa-file ng kaso laban kay Sir
Ayun.
Jeric.
Tirol po.
That's good.
Thank you po.
Ma'am Susie, pinapaliwanag po ni Staff Sergeant Quesada yung mga possible consequences kasi dapat po maliwanag na kung anong mag-aareglo man kayo, dapat yung utos na ng korte.
Yes po, ma'am.
Huwag kayong magpa-areglo kaagad na pupuntahan kayo dyan kung magpa-file pa lang tayo ng kaso.
Kayo lang.
Oo.
Kailangan sa korte na tayo para susundin talaga nyo yun, just in case. Tsaka, ma'am, gusto ko lang iklaro, yung birth certificate, baka meron tayong mga ano dyan. Ano bang birth certificate hinahanap nyo? Yung machine copy o PSA na, whatever, pwede? Payag ba ang korte dyan?
Whatever po, ma'am, pwede po sa LCR. Kasi sa LCR talaga, may ano dun eh, perma po talaga sa likod
Okay.
Father.
ng tatay.
Father.
Oh, meron po, ma'am.
Sa LCR.
Okay.
Pwede yun, ma'am, tatanggapin yun ni fiscal.
Kasi baka kung ano lang,
Or kung if meron naman siyang sa PSA, pwede din po.
kung ano lang available meron si Ma'am Susie, baka mahirapan din siya pag
Yes, ma'am.
punta dyan. At saka, ano pa, pwede, yun lang, yung birth certificate. Yun lang, pwede pa sa ngayon.
Yes, ma'am, yun lang. Yun lang po yung pwede niyang dalhin sa ngayon kasi yun lang naman talaga ang pinaka-proof na in-acknowledge ni Sir Jeric Tirol yung anak niya
Jeric.
Okay, yun.
para maka-file tayo ng case against him.
Yun ang pinaka-importanting part doon sa birth certificate, sir, yung acknowledgement ng ano, papa.
Yeah.
Kasi yun talaga magagamit dyan pag may mga legal issues tayo. Anyway, Ma'am Susie, baka sakali pong nakikinig po si Jeric, alias Jeric. Ano po ang gusto niyong ipaabot na mensahe o panawagan para sa kanya?
Ano po, ma'am? Ang panawagan ko sa kanya, ma'am, sana suportahan niya yung anak namin. Hindi naman ako nanggulo sa kanya eh, kahit may ibang babae na naman siya. Hindi ko yun, ano, ma'am. Wala yun sa akin. Ang akin lang, ma'am, yung obligasyon niya sa anak namin. Yun lang po ang hinihiling ko kasi, ma'am, operahanan yung anak namin eh.
O yun lang, yun ang, yeah.
Ate Weng, tanong natin sa kanya, ano bang klase support? Magkano ba ang pwede na isuporta sa'yo ni Jeric bago namin kayong pakawalan, ma'am?
Depende po sa ano, ma'am, oh, sir, yung sa pensyon niya po, depende niya po.
Ah, part ng pensyon.
O 5,000.
Hindi, wag kang ano.
Ayan, oo.
Usually, yung ano, kung ano yung pangangailangan ng bata, baka yung pension niya 500 na lang.
Yes. Oo. <laughs> Sa utang, ano?
Hahatiin pa.
Oo nga, tama.
Oo, di ba? Kung magkano ang pangangailangan ng bata, yun ang i-demand niya.
Yun ang hingin.
Yan.
Yan ang, kasi every year, iba-iba yan.
Nagbabago.
12 years old pa lang ngayon, mahina pa ito kumain.
Eh, kung mag-aral. Oo.
Yung elementary pa lang to. Eh, paano pag nag-high school, nag-college?
College.
Tama.
Tama.
So, di ba?
Oo.
Saka lalo na baka meron na uling trabahong bago, ano? Itong
Oh,
Correct.
si alias Jeric at kaya niyang
Pwede.
meron man o wala, obligado siyang mag-support.
magsuporta.
Oo.
Hindi pwedeng sabihin i-skip natin yung support sa bata. Kasi karapatan ng bata ang kumain, ang mag-aral,
Para?
Tama.
mabihisan, lahat.
Tama.
Kaya obligasyon tayo niyan.
Tama.
Correct.
At hahabulin talaga siya ng batas kung alam mo lang, nagbabasa ka niyan. Di ba? Okay.
Alright.
Maraming maraming salamat sa ating WCPD sa pag-assist at sana po ay masagot nyo ang pangangailangan o
Right.
Hindi, siguro, Ma'am Quesada, mukhang malapit lang dyan sa inyo si
ang problema. Susi.
Oo nga.
itong si alias Susie,
Puntahan na lang.
Depende po.
ano?
Malaki ang Lianga.
Susie.
Taga Lianga rin eh, no? Baka pwedeng pakisundo na natin siya. Bibigay namin sa inyo yung exact
Oo.
Address.
location at kumpletong pangalan nitong si alias Susie.
Correct.
At kung may bayanihan din tayo, bigyan na lang natin kung
Ay,
Tama ba,
yes po,
ano meron dyan.
Ma'am?
sana po may ano. Yung address na lang po sana ni Ma'am Susie, yung hihingin ko kung taga-saan
Tama ba yon? Oo.
Sige.
talaga siya kasi dito sa Lianga meron po kaming third barangay.
Sige po.
Oo.
So, kailangan ko po yung exact address kung nasaan siya dito sa
Ibibigay po ng ano? Yes, yes.
Very good.
amin kasi
Yeah.
Ganun dapat.
Very good.
Ito
Ganun dapat.
Ano?
Oo.
rin, ito advice ko rin.
Oo.
Advice ko rin sa WCPD. Ako, matagal din ako ng WCPD. Maliban doon, makikita mo naman ang problema ng iyong complainant.
Oo.
Kung maaari, pwede natin siyang ilapit sa ating sa
SWD.
Tama.
social welfare.
DSWD para
Another
LGU.
po
program.
Oo.
matulungan. Kasi nga, sa pag ngayon nga, wala pa tayong maitutulong sa kanya, pero yung ating LGU maaaring mag-extend, lalo na doon sa kanyang medical
Tama yan.
Correct.
needs.
Okay, yes ma'am, yes ma'am.
Tama.
Tutulungan ko po siyang ilapit sa MWDO kasi as according to her,
Iyo.
Solo parent.
single siya, single mom. Meron naman tayong programa dito sa amin sa
Oo. For single parent.
Single parent. Yes, tama.
Yeah.
solo parent.
Yeah.
Solo parent.
Solo parent pala.
Yan, solo parent. Pwede na.
Solo parent.
I-enroll, sir, kasi may monthly ano din yan, privilege.
Tama.
Okay?
Ayun. Very
Yes,
Thank you,
good.
ma'am.
Thank you, thank you.
Snappy!
Ayun, Ma'am Susie, maraming salamat po sa pagtitiwala sa aming programa.
Ganun sana. Oo.
At huwag niyo pong ibababa yung linya, no? Bibigyan kayo ng instruction ng ating Action Center para ma-connect kayo dito kay... So actually, susunduin na po kayo ni Staff Sergeant Marizel Quesada, ang WCPD PNCO ng Lianga Municipal Police Station dyan sa Surigao del Sur.
Yun. Very good.
And paki-provide na lang kami ng action picture or videos, ano?
Eh, pagsundo.
Yung ginawa niyong pagsundo, mas maganda yan.
Wala pagsundo. Hanggang paghatid lang.
Para may pakita natin dito yung ginawa ninyong
Action.
Sure.
pagsuporta o action dito.
Yes. Ganun.